Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So, kagaya ko rin ba kayo na naghahanap ng possible way para magtanggal ng mga buhok sa katawan, like yung sa mga arms, kung mabalahibo yung braso nyo, and tsaka yung sa armpit, at tsaka sa legs. Kung naghahanap kayo nun, well, nakakita ako ng hair removal cream mula sa Shopee. So, ito na siya guys. So, i-unbox na natin para makita na natin. Okay, nakabubble wrap pa siya ulit. So, ito na siya. Charan! So, ang tawag dito guys is Tree Doctor Hair Removal Cream. So, ayan siya. 120 grams siya. Tapos, ito yung sa gilid. Ayan, may mga instructions siya kung paano gamitin. Ayan, ayan. Tapos, ayan, kung ano-ano pa. So, anyway guys, buksan na natin siya sa box. So, ayan. O, diba? So, yung laman niya sa loob guys is dalawa. Ayan, meron siyang, ito yung mismong product. Ayan, yung cream. Tapos, ito, meron siyang scraper. Ayan, o, diba? May libre pa siyang ganito. Kakatuwa naman. So, anyway guys, itong hair removal cream natin, pwede siyang gamitin sa mga areas na ito. Pwede sa armpit, pwede sa back, pwede sa legs, and pwede rin sa arms. So, ang dami niya talagang pwedeng paggamitan para ma-remove natin yung hair natin sa katawan. So, guys, ang price pala nito is, for this 120 grams, this is only 128 pesos. O, diba? Napaka-affordable niya. So, anyway, mga ka-Budol, gamitin na natin siya. Well, ang gusto kong i-remove na hair sa aking katawan is yung sa part na legs ko. Well, wala lang. Gusto ko lang. So, gusto ko lang maging malinis. So, feeling ko talaga parang ang lakas makababae. <laughs> Kung ano, makababae talaga. So, feeling ko malinis tignan kapag wala akong masyadong buhok sa legs. So, dun ko siya gagamitin. So, guys, ganito siya kung paano gamitin. So, una, syempre, wait lang. Pakita ko muna sa inyo yung buhok ko sa legs. Ayan. O, diba? Pasensya lang pangit ng legs ko. <laughs> Ayan. So, nakikita nyo, diba? Ayan o, may mga buhok-buhok talaga ako. Well, normal naman yan sa lalaki. And syempre sa mga babae, di ba nagkakaroon din ng ganito? Which is gusto nating tanggalin, eh, di ba? Para mas malinis tignan. So anyway, ayan. So ganito siya gamitin. Una, kailangan nyo muna siyang Punasan yung area ng damp towel or ng basang towel or something na eto, pwede, wipes. So, ako wipes yung gagamitin ko na lang. So, una, punasan nyo muna. Wait lang. Ayan. <laughs> So, punasan nyo muna. Ayan. Yung legs nyo nang lalagyan nyo nitong cream. Ayan. Syempre, para malinis, diba? So, punasan. So, after this, eto na. Lalagyan na natin yung cream. Oh my God. Medyo kinakabahan ako, guys. Kasi syempre, diba, ano to, chemical. So, diba, ang laki ng sakripisyo naming mga product reviewer. <laughs> Kasi guys, first time ko lang din gagamitin to. So, kung palpak pala to, tapos, diba, baka mamaya masunog yung legs ko. So, diba, good luck sa akin. <laughs> Kami talaga yung magsasuffer. So, please, kaya kayong mga viewers namin, lagi nyong isupport yung mga product reviews na ginagawa namin. Kasi, diba, buwis buhay talaga to. <laughs> So, anyway, medyo kinakabahan ako, pero sana effective to. Diba? At hindi ako maaksidente. <laughs> So, ayan na siya. Ayan, naka-sealed pa. Ayan. Nakabahan ako. Sana effective to. So, anyway, kamay nyo lang din yung panggagamit nyo para i-apply tong cream. Ayan siya. O, diba? Kita nyo yung cream. Ayan. So, apply evenly sa mga buhok-buhok. Ayan. Dali niya lang gamitin, guys. Oh, kasi syempre, matatansya nyo kasi nga, kamay lang yung paggagamit. Ang galing. So, ayan. Yung amoy niya, guys, parang lotion lang. So, hindi naman siya mabaho, in fairness. So, ayan. Meron din akong buhok dito sa part na to. So, nilalagyan ko na rin. So, ayan guys, kapag nailagay nyo na siya sa lahat ng buhok nyo dito sa part na gusto nyo tanggalan ng hair, well, let it stay for at least 10 minutes. Ayan, bago natin siya tanggalin. So, ayan guys, nagda-dry na siya, nakikita ko. And malapit na mag 10 minutes kasi 8 minutes na yung nakakalipas since nung nilagay ko to. And so far, okay naman siya guys. Hindi naman nagbago yung amoy niya, ganun pa rin. Hindi naman masyadong masangsang sa ilong. And feeling ko hindi siya ganun katapang kasi hindi naman nagkakaroon ng allergic reaction or hindi siya nangangate. So okay na okay siya. So anyway mga kabudol, bago pa tuluyang mag 10 minutes at tanggalin natin to, if you're enjoying this video, please paki-like nyo naman. And syempre, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong product reviews na ilalabas ko. So eto na guys, grabe, excited na akong makita kung talagang matatanggal lahat ng buhok ko dito sa legs.
So, ayan guys, 10 minutes na yung nakalipas. So, tanggalin na natin siya. So, guys, pwedeng itong scraper yung pangtanggal natin ng hair. Pero, ayoko gamitin ito kasi baka mapatagalan pa tayo. So, ito yung gagamitin ko ulit, yung wipes. Kasi pwede talaga na wipes na lang yung gamitin nyo or damp towel. Ayan. Kung may mga towel kayo sa bahay nyo, basahin nyo, tapos yun na yun. So anyway, ayan na, i-remove na natin siya. Oh my God, excited na ako. So, pag-remove nito guys is pa-reverse. So, syempre yung balahibo natin sa katawan, di ba, pababa yung higa niya. So, pag tinanggal natin siya, pa-reverse. So, meaning pataas. Okay? So, tanggalin na natin. Eto na. In 3, 2, 1. Oh! Oh, ayan na napunta dito. <laughs> Oh my God. Oh my God, guys. This is incredible. Oh my God. Ayan. So, oh my God, guys. Tanggal na tanggal talaga yung mga buhok. Oh my God. So, papakita ko sa inyo tong wet wipes na ginamit ko. Medyo maselan lang, guys, ha. So, para lang mapakita ko sa inyo yung mga buhok na natanggal ko lahat. So, medyo maselan. So, pasintabi. Ayan. Ayan. O, diba? And look at my legs now. Charan!
Wow!
Oh my goodness. Diba? Oh my God, guys. Ang ano niya. Ang smooth. Ayan. Lilinisin ko to <laughs> syempre. Pero ayan, nakikita nyo naman. Grabe. Grabe guys, kung nakikita nyo at nahahawakan nyo lang siya ngayon, sobrang kinis ng legs ko. Wala talagang natirang balahibo. As in, grabe guys, ang galing. So anyway, pagtapos nyo na siyang punasan, you have to rinse this with clean water, syempre, yung legs nyo para matanggal yung residue ng cream. So, huhugasan ko na muna siya.
A few moments later.
Charan! Ayan na siya guys. So, nahugasan ko na siya. So, syempre, talagang sinabon ko na rin siya para mas safe. Tapos, ayan na siya. Guys, nakikita nyo naman, grabe. Sobrang kinis nung legs ko. As in, wala akong nahahawakan na konting buhok man lang ng tira. Sobrang ganda guys. Sobrang naa-amaze ako. Tsaka talagang, kung tinignan nyo, kung talagang, ayan, ilalapit ko pa. Kung talagang titignan nyo yung skin ko sa leg, ayan o, talagang wala kang makikitang ganun-ganun. Yung parang natirang umbok-umbok na maliliit na buhok. Dark spot ba tawag doon? Ayan, walang ganun. So, ang ganda niya talaga. Ayan o, di ba? Ching, kumikinang. Sobrang ganda.
Aww. Ew, medyo kadiri. Pero <laughs> ayun talaga. Natanggal na siya guys. Ang galing. So ayun mga kabudol, nakita na natin kung gaano kaganda at gaano ka-effective gamitin tong Tree Doctor Hair Removal Cream. Grabe, sobrang na-amaze talaga ako sa product na to. This is such an incredible item. And ang maganda pa dito guys, after using it sa legs ko, napansin ko, ayan oh, ang dami niya pang laman. So magagamit nyo pa talaga siya ng ilang beses. So compared talaga sa ibang hair removal cream na nabibili sa supermarket, sulit na sulit na to. So talaga namang highly recommended ko ito. Paalala ko lang sa inyo guys, huwag nyong gagamitin to or i-apply sa mga part ng balat nyo na merong sugat. And in case na may irritation sa balat nyo kahit walang sugat or after 1 minute pa lang nangati kayo agad or humapde, please i-wash nyo agad ng water kasi hindi yun normal. Kasi sa akin, yung kanina nung ginagamit ko siya, talagang walang allergy or walang reaction na nangangate. Talagang normal lang yung pakiramdam. Parang wala lang. Tapos, meron lang cream ako sa balat tapos natuyo and then yun na yun. So anyway mga kabudol, kung gusto nyo na rin bumili nito, again, nabili ko to sa Shopee and ang price nito again is 128 pesos. And ang name ng seller doon is BTFW Store. So ilalagay ko na lang din yung link ni seller sa description nitong video na to para kung gusto nyong i-add to cart at i-check out, i-click nyo na lang yon. So there you have it guys. Thank you so much for watching. Kita-kits tayo ulit sa next video ko. Ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute!